Marahil po ay natatandaan ninyo, mga kapatid at mga kaibigan namin, mga magulang, ang tinalakay po natin sa nakaraan sa palatuntunang ito, na maraming mga tao dahil po sa mga nangyayari ngayon na kaguluhan, kahirapan, kawalang hanap buhay, ay inuubos ang kanilang buong panahon sa mga bagay na material. Na nalimutan po nila na kapag ka tinamo man nila yung mga bagay na kanilang gustong matamo, eh matatapos din po ang kanilang buhay at higit sa lahat, matatapos din po ang daigdig na ito sapagkat nagtakda ang Panginoon Diyos ng araw ng paghuhukom na kung saan ay matutupok ang buong daigdig at masusunog ang lahat po ng mga bagay sa daigdig na ito. Kaya sino po ang mga mapapalad? Ang mga taong nakarating sa wastong pagkaunawa na dapat nilang sundin ang mga aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia.